I don't know. Huh?
ما شو ربطه.
Yeah, something هذا بها. يا سلام.
الو، السلام عليكم.
بس نص ساعة.
محمد.
بس نص ساعة.
Hirap naman. Mahirap po mag-video mga kabayan.
Hasa. Hasa. Ha?
Hasa.
Hasa. Hasa.
So, ayan, oh. Malinis na yan. It's okay. Yan, huwag masyadong putulin. Para, oh, kasi nasasaktan po siya. Pag tinatanggal lahat.
Hmm, sawi check.
Ngayon, eh,
Yes. هذا شيء أساس هذا تنجد بشرة هذا كيرن سوي هذا هذا تنجد بشرة.
kailangan tanggalin ito eh. Yung parang matigas yung dulo ng ano, kuko. Kasi pag hindi ito matanggal, bumabaon to. Mahirapan ka na magtanggal next time, diba? So, kailangan tanggalin siya.
Okay na, Deshi. Not coming.
Hello?
Coming water, no?
Water upstairs, okay?
Huh?
Now coming this one checking bus after.
Yeah, and also there's kitchen, no? No lights. Kitchen.
Why kitchen no light? Maybe some some breaker.
This is Danish problem. This water, this road problem.
Huh? The breaker. Why no light in the kitchen? You check. Yesterday have lights, no? The kitchen.
I don't know what happened.
Maybe. Ah, iwan ko ba?
Maybe something wrong.
Ay.
Ah, okay. No, okay. I saw dry already, no? You came from there?
Ay, hindi dati, ma. Maki dry, maki dry.
So, ayan mga ka-O F W. Sa mga nagtatanong dyan na bakit wala akong gloves ngayon.
Ang dami nilagay ng ulo.
Wala naman siyang kurikong.
Si Puy, naglagay ko sa dryer ng iwa, ng wash, ng damit na may sabon.
Hala, tralala.
Hindi niya alam ang washing.
Hala, hindi niya alam talaga kung...
Gago.
Tanggalin mo yun, magkasabon-sabon.
May mga sabon nga yung loob.
Magkasabon-sabon na yung ano.
Wala na, may mga sabon na yung loob ng dryer.
Tanggalin mo. I-dry mo ulit, ay i-washing mo ulit.
Wala kasi nagturo eh.
Tinuruan ko na siya. Wala, lumulutang siguro talaga baka.
Wala kasi nagturo sa kanya kaya hindi niya nilagay sa dryer yung
So, ayan. So, ito mga ka-O F W, hindi naman ito masyado makapal.
السلام عليكم، يعطيك العافية.
Ano lang, yung parang marami lang siyang kulubot.
آه، في لود عندك؟
Pero hindi naman makapal masyado yan. Kaya alalay lang sa blade.
على كم كرتون ولا كيلو ولا شلون؟
Alalay lang sa blade kasi pag hindi ka mag-alalay sa blade
Ba't ka naglagay ng dry? Is that ano?
طيب بس أنا قبل لا أجيك بعرف القيمة على أساس إنه خاف أنت بعد أجي.
nito, mutugsok yun yung blade sa ilawom. Yan. Ganyan, oh.
زين، موجود معاه.
O, di ba? O. Malinis na.
يلا بعد شوي بجيك أنا، مع السلامة.
O.
اي أدل المكان، أدل.
Malinis na siya.
يلا مع السلامة.
O, di ba? Ganyan lang po ang pagtanggal ng makalyo. Oh. Oh. Diba? Mm. Oh. Tingnan nyo. Tapos yung ulo nyo, kailangan yumuko kayo ng ganyan. Ng bonggang-bongga. Para makita nyo yung ilalim.
Wala na, puro sabon na yung dryer. Wala na, puro sabon na yung dryer. Didikit na yan sa damit pag pina-dryer mo.
Punasan mo.
Wala na, Diyos ko, ang daming sabon nilagay.
Punasan mo yung dryer ng ano.
Hindi man agad malinis, ang daming sabon nilagay, oh.
Punasan mo si Tralala, bakit doon sa dryer niya nilagay? Sinabi ko sa kanya na isalang mo dito sa ano, sa washing machine, hindi sa dryer. Bakit doon siya nagsalang ng dirty niya doon sa dryer na pang dryer man niya?
Tapos lagyan pa ng sabon, hindi niya alam eh. Tignan mo.
Dapat hindi na siya nakialam doon. Tatanong siya. So, ganyan lang, oh. Pasensya na kayo mga ka-O F W kasi yung mga kasamahan ko ditong iba, hindi sila marunong talaga. Ako ay napapagod na saka mahirap yung magtrabaho ka ng ganito tapos may mga pasaway ka rin kasama na hindi man naman magtanong kung ano, mga, mga pinit ba, mga ibang lahi. Yung mga ibang lahi. Hmm? Diyos ko. Oh, ganyan lang. Oh, see? Yan. <sighs> That's it for today's vlog. Thank you so much for watching. God bless everyone.